Hi guys, welcome sa aking channel. Ngayon araw pala ay nandito ako ngayon sa may train. Sinamahan ko yung anak ko kasi nagpunta siya dito sa tawag dito, Child Safe Canada. Ito yung training ng mga bata from 10 years old para pwede na silang mag-isa sa bahay, maging responsable. Alam nila kung anong gagawin kapag wala ang mga magulang. So, yun nga, karamihan dito sa Canada ay may mga trabaho ang mga magulang, ang parents, nanay at tatay, pinapa-attend yung mga bata dito sa ganitong training para maging aware sila sa surrounding sila, hindi basta-basta nag-open ng door sa mga strangers, and then katulad kung hindi sila magko-cause ng fire or any bad incident sa bahay. So, isa ito guys sa maingat na ginagawa dito sa Canada, lalo na sa mga bata. Hindi katulad sa Pilipinas na 5 years old pa lang, 10, mga bata pa lang, pwede nang utusan na bumili sa tindahan, pwede na mag-isa na maglakad sa kalsada. Dito guys, hindi. May pananagutan ka sa batas kapag na huli or nakita ng mga pulis yung anak mo na nag-iisa, lalo na sa bahay, iniwanan mo na walang guidance o walang magulang sa bahay at hindi sila dumaan sa training na ganito, ay guys, pwede kayong mapunta sa jail. So, kaya guys, ito, meron siyang training na at least, I think from 3 to 5. So, that's 2 hours training. Which is, yun nga, dinidiscuss nila yung mga do's and don'ts kapag mag-isa sila sa bahay. So, kayo guys, kung ang anak nyo ay 10 years old na at ganitong sitwasyon, nagtatrabaho kayo pareho ng asawa mo, so I think pwede nyo rin gawin ito sa anak nyo. Alright, so yun lang guys. Pwede kayong mag-book online. Marami naman na location na nag-offer ng ganitong training. Yun nga lang, magbabayad lang. Hindi ko alam. Ang binayaran namin is I think $54 for this training. Then makakuha siya ng certificate. Okay? So, guys, yun lang guys. Para lang sa kaalaman nyo. Alright? Awesome. Thank you po. Bye.